Sabi po.
Sabi po. Yan, pwede na siguro yan. Yun, aalisin ni tatay yung ano, yung aking <laughs> gabi-gabihan dito. Namumulaklak siya, oh. Yun, oh, may bulaklak, oh. Yan. Tanggalin na ni tatay yung aking Alocasia. Alocasia Negra. Laki niyan. Naku, tinanggal na lahat. Ang dami ugat. Ang dami ugat.
Abot mo sa akin na. Abot mo sa akin na.
Ah, mabigat pala. <laughs> Ayan oh, may bulaklak pa oh. Ang laki. Aray ko. Ang dami niyang ugat oh. Naku, kulang pa.
Kulang pa.
Kulang. Sayang kasi pag itatapon, ang laki-laki na. Pinalipat ko na lang. Ayun, ang laki. Sakto na yun dyan. Patay, di mo iharap. Diyan nakaharap. Yan.
Yan.
Yan. Oo. Ayan siya, oh. Ang laki kasi niya. Dito lang siya sa tabi. Sobrang laki na niya eh. Lapad-lapad na niya, oh. Yun, natanim na ni tatay doon.
Ayos na. Didiligan na lang. Didiligan muna natin. Huwag kang tatampo. Ayan na. <laughs> Ang laki niya doon. Nandun na siya sa gilid. Tinanggal na siya dito. Kasi, ayan, natanggal na din tong isa. Si, anong pangalan nito? Frozen ba yan? Ano pangalan nito? Aglonema. Frozen Delight. Yan, wala na siya dyan. Ayusin ko na lang yan. Lalagyan ko ng halaman doon.
Ay, dilig ko na, mami.
Oo. Yan, didiligin daw natin. Didiligin daw natin para yan, nilagyan niya ng bato para matibay. May bulaklak siya, eh, oh. Huwag sana siya tumampo. Yan, ang ayos ng aking garden ngayon. Wala na yung malaki doon sa gitna. Dito na nilagay sa gilid. Ayun. Ayun. Tapos, dito, hindi ko pa rin naaayos. Basta tinambak ko lang dyan yung mga ano, iba. At itong ating fern, bird's nest fern. Ayan, malaki na ulit. Pero hindi pa siya ganun kalaki. Nasusunog na naman siya kasi mainit na naman. Ito, gumanda siya dito. Yan, ang ganda na niya uli. Ang lago na niya ulit. Si Pink Dalmatian. Lago, oh. Gumanda siya dito. Tsaka yan, lumago na siya. Putulan ko ulit yan. Siksikan lang sila dyan. <laughs> Hindi ko maharap ng isang anuhan lang. Ayan, dito na nakalagay yung ating rubber tree. Ayan, dito ko na lang siya nilagay sa pinag-alisan ng ating alocasia. Tapos, pinagsama-sama ko dito tong mga ano natin. Ayan, mga red lipstick. Nandito. Red lipstick. Tsaka ito. Yan, nandiyan sila yung mga aglaw, nandiyan sa taas.
Ayun pala.
Nandito ang mga aglaw natin.
Naubos na rin tong ganito ko. Tapos, ito, bigay ni Sis Arlene. Nahingi ng anak ko yung isang malaki. Nakapag-save lang ako ng isa. Ayun. Yan ang ayos ng garden ngayon. Medyo maaliwalas naman siya. Ay, si tatay nakahubad. <laughs> Dito tayo. Ito, balak ko putulin. Kasi ang laki na rin niya.
Ganda nga eh.
Putulin natin dito. Para sumibol. Sisibol kasi yan, tay. Oo.
Sayang kaganto.
Eh, ganun talaga. Pag lumaki yan, mas pangit yan. Hanggat maliit pa siya, anuhin na natin. Ito, ayusin ko pa din. Hindi pa din siya na aayos. Ayan yung ating mga maliliit na ano. Ang ganda ng ayos na maliliit na paso dun, oh. Oh, ganda. Ang ganda ng mga paso dyan. Maliliit na paso ng gymno. Tapos dito, ang lalaki na din ng ating mga pandanos. Ayun, lalaki na din. Parang pandanos to pero hindi ah. <laughs> Ito, iba to. Ayun, at ito pala, naglalaguan yung ating mga ano. Hindi ko pa naayos yung iba dyan, oh. Ayan, ire-repat ko pa yung mga yan nandito sa gilid. Ire-repat ko pa. Naku, baka namatay na yung natanggal ko dito. Nagkaputol-putol na kasi yung ating ano, cotton plant. Ito, itatanim ko pa. Hindi natin natanim, dalawang araw na siya dyan. Tsaka ito, na ano, ang ano niya, nabulok yung ilalim niya, si Black Sansevieria. Tapos ito, ire-repat ko din pagdadalawahin ko para dumami. Muntik na kasing madala ng anak ko to, nagustuhan niya. <laughs> Nagustuhan ng anak ko, kaya ito pala si anak ko, si Blue Boy, pinutol ko para kami, pasasangahin ko din yan. Ito, ire-repat ko din yung bigay ni Sis Weng. Parang naano siya, natutuba doon. Ayusin natin. Ito, muntik na rin siya mamatay. Pero nabubuhay ulit. Nang pagkabulaklak niya, nagkaganyan na siya. Ire-repat ko kaya. Ayan o, nasisira din tong isa. Lalo na tong si ano. Si, <laughs> pangalan niyan. Wala na, naubos na yun nandito oh. Puro ano to dati. Puro Purple Delight, naubos na siya. Teka, dito tayo, hindi dyan. Ayan, ang ayos ng garden ngayon.
Ayan. Hanggang doon. Nandun yung ating ano. Nandoon yung ating si Alocasia. Ayun, ang laki, oh. Yun, nandun. Yun, natabunan na uli siya doon. Hindi ko pinapakita si tatay. Nandun si tatay, eh. Nakahubad. <laughs> Nakahubad si tatay. Ayan. <laughs> Wait, tatay. Ayan. Ayan. Ayan ang harap. Ayan ang harap. Tapos nandito naman yung ating malaking Sansevieria. Dalawa siya. Ayan pa yung isa. At yung mga ano natin nandito. Ating mga orchids. Tsaka yung tatlong paso na cactus. Nandito yung mga orchids ko. Pag umaga ko nilalabas yan. Pero may bulaklak pa siya dyan, oh. Yun, oh. Yung buti di namatay ito. Yan. Maggagabi na kasi, kaya medyo madilim na. Yan, yung ating harapan. Diyan, nandyan yung... Nandito kasi yung motor ni tatay, kaya mahirap tingnan. Ayan. Ayun. Ayan. Ayan. Si tatay pakalat-kalat eh. Bahay. Ayan siya. Tsaka ito pa yung isang money tree na malaki na din. Ayan, balak ko kasi dyan isabit yung ating mga orchids. Dyan sa mga sanga niya. Isabit ko na lang sila dyan. Pwede na siguro. Papagawa ko kay tatay ng mga alambre na ganito. Para nakasabit na lang sila dito. Di ba? Pwede yun. Yan. Sabit ko na lang sila dyan. Yan ang ating mga ating ayos ng ano, garden ngayon. Tatay, kita ang pusod mo. <laughs> Nakita yung pusod ni tatay! <laughs> Kita yung pusod mo dyan eh. Ito pala oh. Sobrang lago na. Ayusin ko din to bukas. Hindi matapos-tapos yung aking pag-aayos. Ang lago na niya kasi. Ayan, naglaglagan na yung mga ano niya dyan. Ayusin ko bukas yan. Tsaka yan. Ayan pa, ang lalago. Ang lalago na nila. Yan oh.
Ayaw mo dito?
Sobrang lago.
Mababaw na kung tubo din eh.
Ha?